Welcome to YouTube my channel, Super Mario TV 4197. Ito po ipakita ko sa inyo mga e-bike. Dito po ako sa GMA, Cavite. Yan. Ito po ang mga bike nila. Oh. Yan. Yan ang bike nila. Mga bike na dito sa kanto. Yan, 45. Yan yung box nila. Diba? So, yan. Yan, o. Yan. Yan. Ito, ito, yan, yan. Yan. Di ba adjustable ito, ma'am? Ma'am, adjustable, di ba? Apo. Adjust, i-adjust mo. Tingnan mo, ano. Oh, kung gusto, kung dalawa kayo, yan, oh, tingnan, oh, yan, oh. Ayan, dalawa na. Dalawa ang sakay. Yan, dalawa. Yan. See, maganda. Magkano ito, ma'am? 35 po. Oh, 35 po ito, ha. 35K. Cash. 35K, oh. Oh, ito yun. Yan. Oh, may ano. Ano, yan. May cash. Ayan, oh. Yan ang ano nila, oh. Ayan. 35K ito. Yan, oh. Tingnan mo sa likod. Yan. Yan sa likod. So, yan, oh. Ito, ano ito, pwede ka maggrocery. Marami ito silang ano, lalagyan ng mga ano nyo, bili. Eh, bili. O, galing punta kayo ng palengke. Yan. Pwede ano. Yan siya, ano. Yan. Ito ang ano nila, pangalan ng e-bike nila. Dito po sa GMA Cavite. Yan. Ito ang 45. Ito ang 45, oh.
Po kasi ng style.
Parehas lang ito sila presyo. Kung cash, 61.
Opo.
Pag home credit, 71. Ito lang kulay, puti.
71,500 na lang.
Yan, puti ito. Kung gusto nyo itong kulay, marami pang kulay ito, ma'am.
Opo. May mga blue, black, gray.
Ano bang ibang kulay? Oh, may blue pa.
Black.
Oh, eh, ito lang, may brown.
Ah, hindi po, wala po. Gray po, gray.
Pula. Ah, green.
Gray.
Ah, gray. Ah, gray. O, yan. Ito lang dalawa ito na dito sa kuwan.
Iba-iba sila ng ano ng pagka-cover po.
Oh, dito lang pakita nila.
Malapad po kasi.
Oh. Ito lang dalawa ang pinakita. Parehas na ito silang presyo, 61 ang cash. Yan, oh. Tingnan nyo maigi. Yan, oh.
May slide.
Oh. Tingnan nyo, no. Yan, yan dalawa na yan. Cash yan. 661 cash.
May reverse camera na
Oh, sadya na lang kayo dito pumunta sa Barangay Maderan, GMA Cavite. Highway. Alright, Governor's Drive. Madali lang ito. Kung galing Palapala o Paliparan, makita mo ito. Makita mo ito yung Lucky Lion. Ayan. Ito naman. Ito. Ito ang presyo. Yan.
Lucky God Super version 2.
Yan, oh. Laki nito. 64.
Kaya mas maluwag-luwag po yan.
Okay. Cash. Pag home credit, 76. Yan, oh. Tingnan mo yun, oh. Tingnan mo yung ganyan, oh. Kung nagustuhan nyo ito, yan. Yan, oh. Tingnan mo itong gulong. Yan ang gulong niya. May ano ba ito? Ano kung bibili ka ng cash, mayroon ba kayong giveaways dito?
Opo, meron pong trapal po yan, tsaka po air pump.
Ano ba ang mga giveaways nyo dito? Ha?
Trapal po, tsaka air pump.
Saka? Saka?
Air pump.
Ah, air pump. Yun ang giveaway nyo.
Tsaka charging timer.
Ganda. Kung sa ano, home credit ito, magkano?
Ay, malaki po yan.
Ha?
Di po kasi namin ano pa sa home credit po yan. Malaki po kasi ang ano niyan, SRP sa home credit.
Ah, ganun ba? Ito? Ah, parehas lang ito sila. Ah, ito, 49. Mayroon pang 49, no? Kaso. 49, no? Yan. 49, yan, oh. Yan, ang ganda rin, ano. Yan. Ito, 49 cash. Yan, pag utang, ano mo, home credit, 58. Yan, oh, 58 yan. Yan.
Ayan, lugar. Yellow Bell, Gabino Maderan.
Ano lang, yellow?
Yellow Bell.
Ah, yellow bin.
Gabino Maderan.
Eh, ito, 60.
Opo, yan. Mini, mini good.
Yan, 60 na yan, oh. 60.
Mini car.
Ayun, mga dami ito. Dami masasakyan, oh. Anim. Anim yan, di ba?
Oo, pwede ho yung di adya, ano po, di angat.
Tumay, oh. Pag walang pasahero, pwede angat yung upuan.
May kakarga. Kargahan.
Kargahan yun. Kargahan. Pwede karga ng kaya kung ano man ikarga nyo, basta kaya.
Kung ano man.
Yan, oh. Oh. Yan. Mura lang dito. Tingnan mo, 60. O, 60 dito, 60. O, punta lang kayo dito sa Barangay Maderan.
Lucky Lion, ha? Lucky Lion pangalan. Makita mo yan. Mga mabait naman dito yung mga staff dito. Pag kayo ang pumunta dito, salubungin kayo dito. Hindi kayo pabayaan. Yan. Tingnan nyo, maigi. O, kung nakita nyo itong mga ano ito, mga model na ito, o, punta na kayo dito. Now, now, o bukas, o another tomorrow. Punta na kayo dito sa Barangay Maderan, GMA Cavite. So, ito naman, oh. Ito, 70 ito. Kasa, 70 cash. Pag home credit, 87. Ayan. Ayan, oh. Ito yung ano nila. Unit nila, yan, oh. Yan, maganda din. Ano, apat din, oh. Anong laman? Ayan dito sa loob, oh. Yan ang ano na upuan, oh. Yan. Okay. Oh, punta na kayo dito kung nagustuhan nyo itong mga unit na ito. Oh, punta kayo dito sa Barangay Maderan. Oh, yan. Kung gusto nyo kulay na pula, yan, oh. Yan. Marami ba itong kulay itong, ma'am? Ganito?
Oo, mayroon pa po.
Oh, marami sila. Kung ayaw nyo, may gustong pula. Kung ayaw nyo pula, puti,
White. Black.
black. Oh, ito na lang po ako. Huwag niyong kalimutan. Subscribe, like, and share.